Sikat na sikat ang balita ng laban sa buong paaralan, dalawang estudyante ang nasasabik na panoorin ang laban sa pagitan ng popular na junior na si Lin Zikhen, at isang senior. Pagdating nila, punong-puno na ang gym ng mga manunood na bumuo ng malaking bilog sa paligid ng lugar ng laban. Kitang-kita na kampi ang karamihan kay Lin Zikhen, marami sa kanyang mga babaeng tagahanga ang nagche-cheer sa kanya. Sinasabing turuan niya ng leksyon ang kanyang kalaban, kasama na ang babaeng kulay rosas ang buhok na naghanda ng kanyang telepono. Napasimangot si Zhang Kai, naiinis na inaakala ng lahat na matatalo siya. Sa loob-loob niya, inaamin niyang lumaki ng husto ang talento ni Lin Zikhen nitong nakaraang buwan. Nakikita niya ang laban na ito bilang kanyang huling pagkakataon upang ilagay sa lugar ang sumisikat na henyo at ipakita ang kanyang sariling lakas. Salungat sa tindi ng kanyang kalaban, tila kalmado lang si Lin Zikhen. Casual niyang sinabi na kailangan na niyang umuwi para sa hapunan at nagtanong kung pwede nilang bilisin ang laban, dahil itinuring ito bilang isang insulto. Ngumisi si Zhang Kai at sumang-ayon na pagbigyan ang kanyang hiling. Pumagitna si Coach Guo sa kanila upang maging tagapamagitan. Tinaas niya ang kanyang kamay upang magsimula, nagpapaalala sa kanila ng mga patakaran. Gayunpaman, bago magsimula ang laban, sumigaw si Zhang Kai upang maghintay sila. Nang may mapangutsyang ngisi, inalok niya si Lin Zikhen ng isang handicap. Itinuro niya na halos 2 taon na siyang nagsasanay, habang si Lin Zikhen ay baguhan pa lamang ng isang buwan. Para maging patas, sinabi niya na papayagan niyang si Lin Zikhen ang unang tatlong tira. Sumang-ayon lang si Lin Zikhen. Sa sandaling sumang-ayon siya, biglang kumilos si Lin Zikhen, mabilis niyang nilapitan si Zhang Kai, na nagulat. Bago pa man maitaas ng kanyang kalaban ang kanyang depensa, nagpakawala si Lin Zikhen ng isang napakalakas na suntok. Tumama ang suntok ng may brutal na lakas, na nagpalipad ng dugo mula sa ilong ni Zhang Kai. Agad siyang nawala ng malay, bumagsak sa sahig ng gym, natigilan ang buong gym sa katahimikan. Nanganga ang bibig ni Coach Guo habang nakatitig siya ng hindi makapaniwala, sumisigaw na natapos ang laban sa isang suntok. Ang iba pang miyembro ng martial arts team at ang karamihan ay parehong nagulat, sinasabing katawa-tawa ang resulta, hindi matanggap na natapos ang laban sa isang segundo, nabasag ang katahimikan ng isang dagandong ng pagdiriwang. Itinaas ni Shen Qinggan ang kanyang kamao sa hangin, masayang nag-cheer para sa tagumpay ni Lin Zikhen. Sumali ang iba pang mga babae, kasama na ang isa na may kulay rosas na buhok, sumisigaw kung gaano siya kahanga-hanga. Nakatayo sa ibabaw ng kanyang natalong kalaban, nakatanggap si Lin Zikhen ng isang system notification.
Ipinapalam nito sa kanya na sa pamamagitan ng pagkatalo sa isang karibal at pagkapanalo sa pagmamahal ng kabilang kasarian, nakakuha siya ng priority mating rights. Higit sa lahat, ang kanyang bagong mission progress ay 1,000 na ngayon. Naisip niya na malayo pa ang kanyang lalakbayin upang i-unlock ang natural selection attribute. Upang mapabilis ang kanyang pag-unlad, bumaling siya sa natitirang takot na takot na mga miyembro ng martial arts team, nang may palakaibigan ngunit nakakagambalang ngiti. Iminungkahi niya na dapat silang lahat ay mag-spar din. Nakatitig pabalik ang mga miyembro ng team, ang kanilang mga mukha ay maputla sa takot. Agad silang lahat ay nagsimulang gumawa ng mga nakakaawang dahilan, ang isa ay may cram school, ang ina ng isa pa ay naghihintay para sa hapunan, habang ang iba ay nagkunwaring may sakit. Bago pa sila makatakas, nagpumilit si Zhang Kai na tumayo. Tumanggi siyang tanggapin ang kanyang pagkatalo, galit na inaakusahan si Lin Zichen ng isang sneak attack at nanunumpa na dudurugin siya sa isang rematch. Pumagitna si Coach Guo, sinasabi kay Zhang Kai na tanggapin ang kanyang pagkatalo bilang isang lalaki. Pagkatapos ay nagtataka ang coach kung ang suntok ay isang swerte lamang. Nagpapasya na subukan ang teorya sa isa pang miyembro ng team na pinangalan ng Xiao Lizi. Nang marinig ang kanyang pangalan, natigilan sa takot ang isang lalaking may spike na buhok. Bagamat nagpakita siya ng fighting stance, halata na takot na takot siya, nagmamakaawa kay Lin Zichen ng awa at huwag siyang suntukin sa mukha. Pagkalipas ng 10 minuto, malinaw ang mga resulta, ilang miyembro ng martial arts team ang nakahandusay na walang malay sa sahig ng gym. Nakatayo si Lin Zichen sa ibabaw nila, napapansin na sinigurado niyang hindi niya sila sinaktan ng husto at nagpalitan lamang ng ilang suntok. Gayunpaman, nang suriin niya muli ang kanyang system, nabigo siya. Bukod sa unang tagumpay, wala sa iba pang mga spars ang binibilang sa kanyang achievement. Ang bilang ng karibal ay nananatili sa 1-1,000, napagtanto niya na hindi sapat ang palakaibigang sparring, kailangan niyang talunin ang mga karibal sa isang opisyal na kompetisyon. Habang iniisip niya ito, tinapak ng isang kamay ang kanyang balikat, ngumingisi si Coach Guo, na nagsasabing si Lin Zichen ay isang tunay na henyo. Sinabi niya na sa loob lamang ng mahigit isang buwan, ang baguhan ay naging ace ng team, puno ng bagong kumpiyansa. Ipinahayag ng coach na sa pangunguna ni Lin Zichen, dudurugin ng kanilang paaralan ang lahat ng iba pa at makukuha ang unang pwesto sa Regional Martial Arts Tournament ngayong taon. Habang nagdiriwang si Coach Guo, nagkaroon ng sandali ng kaliwanagan si Lin Zichen, napagtanto niya na tama ang coach.
Ang paparating na tournament ay ang perpektong pagkakataon upang harapin ang maraming opisyal na kalaban ng sabay-sabay. Naging determinado siya, nauunawaan na hangga't natatalo niya sila sa isang opisyal na kompetisyon, ang bawat tagumpay ay dapat na mabilang sa kanyang pag-unlad. Naputol ang kanyang mga iniisip nang tawagin siya ng isang natalong Zhang Kai. Matapos magkamalay, tumayo si Zhang Kai, itinuro si Lin Zichen, at formal na tinanggap ang kanyang pagkatalo ng may kakaiba at labis na graphic na deklarasyon ng pagsuko. Ang kanyang kakaibang mga salita ay nag-iwan sa lahat, kabilang sina Shen Qinggan, Coach Guo, at Lin Zichen, na lubos na nagulat at nabalisa. Sa pagtatapos ng laban, mabilis na tumakas ang mga manunood at coach, na nag-iwan sa isang naguguluhang Zhang Kai na nag-iisa, nagrereklamo na hindi pa niya natapos ang kanyang talumpati. Sa mundong ito, kailangang pumili ang mga high schooler sa pagitan ng martial arts o akademya, dahil sa mga panganib sa mundo. Ang klase ng martial arts ay itinuturing na mas mahusay na pagpipilian. Determinado na hindi mapag-iwanan, nagpasya si Shen Qinggan na sumali sa klase ng martial arts at nagsimulang magsanay ng husto kasama si Lin Zichen. Ang kanilang pang-araw-araw na gawain ay matindi, nagsisimula sila sa isang 3,000 meter run na sinusundan ng isang oras ng hand-to-hand combat practice. Pagkatapos nito, nag-sit-ups at push-ups sila upang bumuo ng lakas. Upang tapusin ang bawat session, binibigyan ni Lin Zichen si Shen Qinggan ng massage upang maibsan ang kanyang tensyon sa kalamnan. Siyempre, hindi nagpapabaya si Lin Zichen sa kanyang sariling pagsasanay, itinutulak niya ang kanyang sarili sa limitasyon araw-araw, na hinihimok ng layunin na manalo sa tournament at i-unlock ang natural selection attribute sa lalong madaling panahon. Pagkalipas ng isang buwan, masusubukan na ang lahat ng kanilang pagsusumikap, dumating na ang araw ng Regional Martial Arts Tournament, at handa nang makipagkumpetensya ang isang determinadong Lin Zichen.